Ayan mga kapatid, oh. Basal po yan, pero babawasan po natin ng balahibo sa kanilang puwet para maganda, ay maging success yung kanilang ano, kanilang pagmi-mate. Ayan. Pasensya na mga kapatid kung malikot kasi nakasumpo ito. Uh, kamusta po kayo mga kapatid? Uh, magbabago po tayo ng ano, iatras po natin itong mga cage na to kasi isang dangkal po yung distansya rito. Ididikit po rito mga kapatid habang wala pa silang mga itlog. Kasi pagka may mga itlog na mga kapatid, mahirap nang galawin. Okay lang sana mga kapatid kung mga sisiw na na bagong pisa, okay lang. Yan, hanggang maaga ano, uh, mag-aayos tayo ng kulungan. Ayun. Saka yun, yung dalawa na yung mga kapatid, balak kong isabit dito sa ano ng tindahan pag ganun, para hindi sila mabulabog pag pumapasok yung motor dito. Ayan mga kapatid, ah, bago tayo mag umpisa, baka pwede akong humingi sa inyo ng suporta, pa-subscribe, uh, like and share na lang po. Uh, maraming salamat mga kapatid. Ayan mga kapatid, oh. Basal po yan, pero babawasan po natin ng balahibo sa kanilang puwet para maganda, ay maging success yung kanilang ano, kanilang pagmi-mate. Ayan. Pasensya na mga kapatid kung malikot kasi nakasumpo ito. Ayan po mga kapatid, nalipat na po natin. At uh, saka to, bali na isagad na po. Ayan. Dati po kasi mga kapatid, ito na andun sa pader. At uh, kaya ako inalis doon kasi pagka pumapasok yung motor, nabubulabog sila, kaya ito na sila. Mababa. Ayan. At saka pala ito, uh, huhulihin natin mga kapatid, uh, tawag nito. Uh, na, nag, nag-testing na sila kanina mag-mate, kaya ngayon mga kapatid, uh, may gagawin po tayo. Hulihin ko lang mga kapatid.
Ayan po mga kapatid, ah, isang bayo split opa post dan saka isang blue opa na walang karga mga kapatid. Uh, titis lang natin, magkaano lang tayo, magbi-breed lang tayo rito mga kapatid. Siya nga pala mga kapatid, uh, ito lang po ang kailangan natin, cutter. Uh, kasi basal po itong dalawa na to. Uh, siyempre sabi nga nila, pagka basal daw hindi raw nagiging infertile yung mga itlog nila. Kaya ngayon mga kapatid, uh, ang gagawin natin para maging success po yung kanilang pangingitlog, uh, magugupit po tayo ng balahibo doon sa may parte ng puwit nila para pagka nag-mate sila, uh, maging success mga kapatid. Uh, siya nga pala, sa mga proven na po, kahit hindi nyo nabawasan ng balahibo sa may parte ng puwit, bukod tanging sa baas, mga basa lang po mga kapatid. Uh, unahin natin yung ano, yung cock, yung blue upa. Ayan mga kapatid. Medyo makapal to para maging maayos yung kanilang pagmimate. Uh, sa mga katulad kong mga baguhan pa lang mga kapatid sa pag-ibon, uh, ganito po ang ginagawa ko. Bawasan lang natin po ng balahibo dito sa may gawin na to. Kasi pagka mga proven na mga kapatid, kahit hindi mo nabawasan kasi ano na sila eh. Kumbaga sa ano eh, veterans na. Ito yung mga basal. At siya nga pala mga kapatid, ang lahat ng mga breeder ko, ganito ang ginagawa ko pagka mga basal. Uh, ito lang po ang tip ko sa inyo. Ay mga kapatid, manipis na.
Ito, kaya ko lang naman ito mga kapatid uh, sinishare. Uh, base lang to sa aking pag-aalaga ng aking mga ibon. Ayan. Ang sunod naman natin mga kapatid yung ano, tawag nito, yung Bio Opa. Ah, Bio Split Opa, Opa Post Dan Hen. Ayan po. Medyo makapal talaga mga kapatid. Ayan.
Nakabawas pa rin sa kain sa inyo. Hindi ako marunong. Yung ano, ito yung kaso one, nagpapahilo kayo kay Baby R J, one twenty two
Uh, likot yung hen.
Okay lang yun. Okay si Ate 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 Ate
At siya nga pala, uh, kung magustuhan nyo po itong video na to, uh, humihingi po ako ng support po na pa-subscribe po, pa-like at pa-share na rin po mga kapatid.
Kay Baby
Uh, para humaba pa po yung ating ano, samahan sa pagbablog mga kapatid.
Yahoo.
Ayan.
Pag na sa akin, pag nakabili ay pag nakabili ako ng gasol,
At siya nga pala mga kapatid, pagka mayroon kayo ng alagang ibon na magana ang puwit at ang kanilang pupo ay ano, basa, ibig sabihin mga kapatid, malapit ng mangitlog yun.
may tawag niya sa akin. Pero may isa siya ma. Yung isa siya na baka masubscribe. Pero hindi ko na sabihin. Nasabi ko na yung gasol. Ba't maano sa akin? Ewan ko lang kailan na
Yun, okay na mga kapatid, tapos na. Ilagay na natin sa kanilang cage mga kapatid. Uh, bale, hindi ko na ipapakita sa paglagay, pero papakita ko pa rin pag nasa cage na sila mga kapatid. Okay. Ayan po mga kapatid. Bali, andito na sila sa cage na number two.
Di ba may brass doon na nakasabit?
Ayan.
Umano niya mag-isa, nandun ako nakaupo sa bowl. Umano
Uh, update ko kayo rito mga kapatid pag may egg na. At uh, siya nga pala mga kapatid, uh, humingi uli ako ng suporta. Pasensya na po kung makulit po ako. Uh, humingi uli po ako ng support po na paki-like na lang po at pa-subscribe at pa-share kung magustuhan nyo man po yung aking vlog na ito. Uh, hanggang dito na lang po mga kapatid. Maraming maraming salamat.
Bilis pa gumalaw pero nagdala
At siya nga ito mga kapatid, uh, maga na rin yung puwit. Ito yung huling vlog natin. Ayan.
Alam mo ba, sa sa namin eleven. No? Oo nga. Nagulat ako tapos mainit-init pa yung